Yon, at ngayong araw mga boss, eto nga, bago tayo magluto ngayong araw, isamahan nyo muna ako para maglinis ng bahay dahil araw ng Sabado ngayon.
Siyempre,
At dahil na-promise ko kay misis na ako ngayon maglilinis ng bahay, kaya heto, sinimulan ko na ng maaga para siyempre maaga din matapos. Yan, at inuna ko ang linisin tong bintana mga boss dahil sobrang alikabok na.
yan. Wow.
Yan, konting spray-spray at punas lang, okay na yan, goods na yung bintana. At siyempre lilipat naman tayo ngayon sa loob ng bahay at tingnan nyo naman itong mga kalat ni Mavi.
Two years
Years old at magti three na nga sa November si Mavi, kaya heto sobrang napakakulit niya na at napaka-playful na talaga at sobrang hindi na talaga mapipigilan ang kalat lagi sa bahay. Pero syempre okay lang yan mga boss. At heto nga, dumating na yung stock natin na unan, kaya syempre uunahin muna natin to, kaya nagbalot muna ako ng mga orders bago ko ipagpatuloy yung paglilinis. Yan, at kung sa mga gusto mag-order mga boss, ilalagay ko lang yung link sa comment section. At syempre heto na, pinagpatuloy na natin yung pagmamap sa bahay.
old.
At heto, sa kabila naman tayo ngayon. Masarap din pala maglinis ng bahay paminsan-minsan mga boss, kasi siyempre pinagpapawisan ka na, eh sarap pa sa paningin at sa pakiramdam yung malinis ang paligid.
Masarap.
Kaya heto, kinarir ko na yung paglilinis ngayon. At sa nakikita nyo mga boss, nandyan nga pala si Wangbo dahil ayan, nakikipagkwentuhan sa akin habang naglilinis. Eh nalilibang naman ako habang naglilinis, may kakwentuhan eh kung ano-ano mga sinasabi sa akin at nagpapaturo mag-vlog yan mga boss. Kaya wag na kayong magugulat kung lagi nyo na yung makikita kasi siyempre isasama ko na lagi yan kahit maging <laughs> cameraman lang daw. So mabalik nga tayo dito sa paglilinis mga boss. So heto, patapos na rin ako dyan. So ibabalik ko na lang sa pwesto yung mga lamesa at upuan. At siyempre pagkatapos niyan, it's time to cook na mga boss. So heto ngayon ang ulam natin ngayon. Mambo, dito ka ba kakain? Okay siya ito. Kakain ka niyan. Yon, at hindi <laughs> sasalita si Wangbo. At ito ay ang lulutuin natin mga boss. Inaluto ko na to nung mga nakakaraan to na merong takway na tinatawag sa amin sa Capiz.
Bangus.
Ayan mga boss, so binalitan ko, binal, binalatan ko lang ng mabilis yan. At ito, nagpainit na ako ng tubig dyan. Nilagyan natin ng sibuyas at syempre luya. Pagkakulo niyan mga boss, yan, ilalagay na lang natin yung bangus yan. Napakabilis lang nitong iluto at syempre titimpla na natin ng suka. Bago kumulo mga boss, pag uminit na yung suka, ilalagay na natin tong takway.
So
Ayan, pakukuluin lang natin at titimpla ng asin at magic sarap at all goods na yan mga boss.